Si Don Ramon at nakakahiya daw sa matanda. Abay, parang anak na ang turing nun sa'yo.
Hindi ko ho siya sinisiraan, Nay. Totoo ho ang sinasabi ko sa inyo. Hinawakan niya talaga ako sa puwet.
Ay nako, siguradong hindi niya yung sinasadya. Malisyosa ka lang.
Hindi ho, Nay. Iba ang pakiramdam ko. Sinadya niya yon. Hinipuan ho talaga ako ni Don Ramon.
Amadeus!
Hello. Pasensya ka na, hindi na ako nakatawag sa'yo bago pumunta rito. Hindi ko na kasi maipagpabukas pa yung gusto ko sabihin sa'yo, importante. Nakaisip na ako ng paraan kung paano mapawalang sala ang kapatid mo. Oras na magsimula na ang court hearing.
Talaga? Ano namang paraan yun?
Gagawa tayo ng isang matinding alibay. Palalabasin natin na wala si Olga sa engagement party. Kaya definitely, hindi si Olga ang bumaril kay Alisa. And hindi rin si Olga ang nagpanggap na Cecilia na tinanggalan ng maskara ni Carlos Miguel.